Hapon na dito guys, tapos na yung magpapatubig ni Buyet ngayong hapon ha, ngayong maghapon, pero pa three days po yan. So andito tayo guys sa likod. Ito pala guys yung fish pond nila Papa oh. Flat na siya. Ang gagawin daw dito ay tatamnan daw yata ng talong. Ayan oh. Kamatis pala ito. Ayan. Kamatis. Naku, para namang hindi makita. Kawawa yung <laughs> sobrang tag-init. So ito guys, dito ang paligid oh. Yung mga mais matatangkad na sila. Tapos namumulaklak na po sila. Ayan oh. Guys, alam nyo ba, may papakita ako sa inyo.
Hmm.
Yung inaabangan naming langka oh, hindi na hindi nakuha ng mama. Safe kaya dito? Safe na?
Hmm. Hmm, guys, siya naman ang aakyat. Ako.
Oy, sayang. Ito, inapabayaan ng mama. Pero ito, hinog na siya. Nagmamagaling lan.
Hmm.
Ay! Ay! Ito, hinog na lang. Yan. Ano pa kaya yung hinog dito? Ay, nagkabulok-bulok pala lan. Sayang yung mga langka ng mama. Yan na lang yung natira. Naabutan natin. No?
Mm. Ah, ay, oo nga.
Saan natin, ano yan? Dito?
Ah, doon sa may tracer. Ah, tracer. Sorry naman po, hand tractor pala yan. Yan.
Kami ang mga
High side car ng hand tractor.
yun.
Yan po, oh. Siya po ay may makita na namang makakain. Nagpahinga lang po kami ng limang minuto.
<laughs> Uy, kailangan ng saging.
<laughs> Ayan po.
Kuha ko ng saging.
Ayan.
Diyan ka lang.
Po si Inday Rooney. <laughs> Kukuha, kukuha, kukuha po siya ng dahon ng saging.
Kailangan natin ng dahon ng saging, guys.
Ayan.
Kasi, guys, cowboy kami.
Hmm.
Sabi ko nga sa inyo, eh, all in one kami ni Lani, eh.
Yan eh.
Diba?
Hindi po, hindi po kayo magugutom sa amin.
Hindi kayo magugutom sa amin.
Lagi po kayong busog.
Hindi kayo magsisising kasama kami.
Char. <laughs>
<laughs> Sabi ko yun. Yan.
Ito guys, ang ending ng paglalakad, pagkain ang nakita.
Hinog. Hinog na siya, oh.
Ayan.
Kaya na ko pa sana gustong yakagin si Lani kasi nga naiinip ako dun sa store. Tapos siya naman,
Nag-aantayan kami guys. Ako iniintay ko yung aming ano, mag magpapamerienda po ako eh, hapon na.
tama ba ang pag-ano ko? Oo. Hinog na ba ito, Lan? Mapagtsatsagaan na na.
Para yung kay Maripi, putla.
Ha?
Putla. Ano?
Uy, mas putla yun sa kanya, ha?
Sayang kasi yung unang kay mama, hindi niya nakuha, no?
Mm.
Yung matamis na.
Tamis na.
Hmm. Yeah. Hindi ako magka marunong magkatay, guys. Paano magkatay ng langka? Matamis na lang, matamis na siya.
Na nalimutan pala kita kagabi.
Bakit?
Wala kang kasama. Nakatulog ka ba, Manang? <laughs>
<laughs> Oo, sarap ng tulog ko.
Feeling ko, feeling ko kagabi, kasama mo si Kisaya. Pagising ko kaninang umaga. Unga.
Parang napagod ako lang kasi nga nag-drive ako ng ano, parang bilis ko nakarating para maalag.
Hmm.
Yun.
Nawala sa isip ko, guys, kasi nga naglaba ako nung gabi.
Hmm.
Napagod na rin ako.
Galing kasi ako ng alag.
Yung anak ko'y masakit ang ulo, hinilot ko hanggang nakatulog ako.
Yun.
Nawala sa isip ko pagising ko ng umaga. Ito pala lang si Manang Biday ay nag-iisa. Wow, congratulations!
<laughs> Hindi, hindi, hindi kinabahan, no?
<laughs> Oo, nawala, nawala na guys yung nervyos niya.
Hindi nervyos. Hmm, dati, sakit ko yun, guys, nervyos.
Ayan. Uh,
Tagal ako, ah, tagal, parang tagal kong ginamot yung sarili.
yeah.
Ay! Sayang yan, sayang.
Thank you Lord at nawala na po ang nervyos. Papalayasin niyo na po ang nervyos sa aming katawan.
Mm-mm.
Para makaisa.
May makukuha ba tayo dito, Dan?
Ay, di, kinakain mo na yan na puti. Yan oh, yung putla. Matamis ka mo eh.
Oh, matamis nga siya. Mm. Ay! Nako!
Baka ang alam ni Kisaya, ngayon ka pupunta doon.
Hindi, okay lang yun.
Hapon na tayo. Niyayakag ko sana nga si Butang maaga eh.
Saan?
Pauwi at para makapunta ka. Para maka tulog ka rin doon.
Mm. Oh, pwede na. Tikman mo.
Pwede, pwede na nga.
Tikman mo, oh.
Pero paano makakatikim? Ay gana rin ang videographer, ang peg.
So, videographer ka nga eh. Di ba? Asan ba si Papa? Si, Ma si Papa kasi ang magaling dito. Para ang hirap, ang hirap pala magkatay ng langka.
Hmm. Para ding baboy. <laughs>
Parang baboy. Ang lagkit ko lang.
Oh, sabi mo nga, ikaw ang magkakatay. Ah. Moment niya ngayon, guys. <laughs> For today's video, nagkakatay po siya ng langki.
Sino? <laughs>
<laughs> Nung natusok na, ay, langka pala. <laughs>
Ito na, oh. Yan, ito, yan yung pwede ha.
Ay, Diyos ko.
Yan yung pwede.
Ayan.
Wait. Yan, eh, oh, masanay kayo kay Lani pa. Ano yan? Joker yan.
Ayan na. Bawal guys yung magsimangot, nakaka, ano, nakakatanda.
Nakakatanda.
Ah.
Kunin lang natin yung pwede kasi may bulok siya eh. Sayang yung isa. Siguro yun ang maganda lang, no?
Mm-mm.
Mm, yan. Yun yung ano pwede. Tapos, parang sakit ng baywang ko. Matanda na. <laughs> Ano ba yan?
Hmm.
No, sira yata sa akin ang gulok ng papa.
Mm. Yun guys, bukas pahinga kami. Sa katapusan naman po si Ate Ben kapatubig.
Hmm.
Marami pa po guys pagkapatubig bago umani. <laughs>
Madaming pagkagastos.
Yan, nakakapanghina guys kasi yung tuyot, kailangan agapan. Pag pinabayaan na naman ay wag na yan.
Ayoko na yan, Lan. Ganon.
Yung mga normal lang na kulay na.
Normal. Parang di sila normal, no?
Oo.
Parang tao din, no?
Oo, nabubulok din.
<laughs> Pagpatay.
<laughs> Nabubulok ang ugali. <laughs> Ay, Diyos ko po, Rudy.
<laughs> Aray ko po. Ay muna.
<laughs> Ah.
Dapat pala si Pio, si Pio. Si ano ang pinag-ano natin eh.
Tuto.
Si Tuto eh.
Huwag ka na magreklamo, ah, nandiyan ka na ah.
Ayun na nga eh.
Kalahati na yan. <laughs> Yan guys, oh.
Ang sakit ng baywang.
Nagrereklamo na ngayon.
Kasi nga ang sakit ng baywang ko.
Mm. Masakit na ang baywang niya, Kuya Raymond. Wala ka pa niyan. <laughs>
<laughs>
Ay, Diyos, Diyos ko po. Oh guys, oh. For the busog na naman yan guys.
Yan na.
Kaso sayang at nabulok na yung iba.
Nabulok kasi yung iba. Ito, pwede pa po yan. Kaso yung aking kamay.
Lagyan mo na lang ng ano.
Oh, kunin mo to. Yan, kunin mo yan.
Mm. Inaayos ko guys ang video, video ko. Baka paa kasi po ang badiba video ko. Ay sisihin ako nitong <laughs>
<laughs>
sa hinaba-haba ng kanyang pag, pagkakatay ng langka.
Ayoko na. Ayoko na lang. Ayoko na.
Ang ending, paa pa lang nabidyuhan lang. <laughs>
Ah, matanggal. Ito matamis na, di ba?
Oo, lagyan mo ng oil bago magkamyas ka. Matamis din.
Kalamansi. Kalamansi.
Matamis din.
Matamis din?
Hmm.
Ito ang lagkit. Ayan, malala madaming kalamansi na malalaki.
Hmm, pagbalik na natin ah. Gusto mo mga tayo?
Ayoko.
Baka doon yun sa, doon sa anuhan ng manok. Mayroon pa ako doon piniga eh.
Ayun nga. Pero, ma oy, maganda ha na mayroong stock na ganun pala ha.
Sa rep. Oo. Oo, hindi ka natatamarin maglagay sa toyo.
Hindi ka tama rin na ano. Sige siya nga, lagay na lang ng lagay.
Oo, ayan. Nasa, natutunan namin guys sa aking ina. Kaysa mabulok, pisain, ilagay sa rep. Oh.
Ayoko na lan.
For the pang-asim na lang.
Ayoko na. Kaya na kayong damit yun? Damit kaya yun ng ano?
Mangyan. Ah, ay sino namang matinong tao mag-iiwan dyan?
Lagkit.
Ay, di mangyan. <laughs> Ganun po kasi sila. Pag nasuot na nila, iiniwanan na nila.
Oh, wag niyo po kaming i-bash ha kung inaano namin yung manggan.
Oo.
Ganun po talaga. Hindi po namin nila lahat.
Yung kasi po yung tradisyon daw nila. Pag nasuot na, ayaw na.
Mm-mm. Kaya yung sa ilog, ma, ano, pag pumupunta kami ng ilog, ang daming damit.
Tinatapon na nila.
Kasi ganun pala sila.
Hmm.
Kapag yung hinuhubad na, iniiwan na lang nila.
Hindi po, hindi po uso ang ano, laba kanila.
Ganun. Mm-mm. Hindi uso ang laba.
Kaya yung mga damit nila kalimitan tutong na.
Okay na, wala na yung dagta. So yun guys, ang plan talaga namin ay bibisitahin yung kanilang ano, kanilang maisan. Nakita ko lang yung langka.
<laughs> Kaya nagunguya na naman kami guys.
<laughs> Naki- yun.
Nagunguya na naman mga kambing.
O, nanghinayang ako, kaya yun, kinuha namin. So yun. Gala lang tayo dito kasi mamaya po ay uuwi na po kami.
Parang,
Oh, tamulan. May kalamansi din dito. Ay, kaso konti siya. Konti siya.
mm.
Yes.
Yan.
Yun, doon po guys yung ano sa in-laws namin. Wala na yung fish pond po doon. Tapos hindi niyo na makikita guys yung ano dito. Yung kalawakan ba <laughs> ng mais. Kasi nga mga mataas sila. Tapos, ayan oh, nagbubungahan na sila. Yun. Province life. So, andito tayo guys sa Lumang Bayan. Anong lan? Lumang Bayan?
Sitio Baribuan.
Sitio Baribuan, Santa Cruz, Occidental Mindoro.
Santa Cruz.
<laughs>
I'm representing Miss Baribuan.
Oh.
<laughs>
Lani.
Aray, Diyos ko po.
<laughs> Ayun na.
Miss Baribuan.
Oh. Ayun. Bisitahin natin guys yung ano nila, yung pinatubigan ba. Dito kanina. Hindi tayo nakabisita kanina kasi sobrang init. Hoy, may mga bunga pala yung mangga nyo doon.
Ako, akala ko eh, umatras man ako ah.
Pero bati na, di ba?
Oo, ayun.
Ngayon lang yata bumunga yan, Lan. Baka nisprehan.
Basta may papahinugin tayo.
Di ba, pahinugin tayo. May mga bunga mangga dito. Kinalabaw yan, di ba, Lan? Ito, guys. Ay, ano? Itong water. Bukas tayo dito. Malagkit yung kamay ko eh. So, ay, saan sila nagpatubig?
Bigas, pero tubig guys, ang nakalagay.
Mm. <laughs>
Yan, diba?
So, yun.
Ay, doon pa siguro sa dulo, wala pa din eh.
Ah, sa dulo. Doon sila sa dulo, guys, nagpatubig. Doon sa dulong dulo. Ito yung hose na ginamit. Uy, may bababa lang lan na langka. O, pagulayan mo si Tita Betty ng langka. Lan. Tabi-tabi po. Ayun, o, kasarapan, Lan. Langka. Ay, hindi.
Ay, sabi na.
Ito. Ha?
Oo.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayun, oh. Ay, Lan, may hinog. Ayun, oh.
Hinog uli.
Oo, yun, oh.
Hinog na lang ka.
Oo.
Huh. Ayan guys, oh, talagang walang pinipili ang Zey Vlog. Kahit nasa gubat. <laughs>
<laughs>
Kahit nasa gubat guys, hala. Lipana yan guys, oh. Yan guys ang Diyosa ng kagubatan. <laughs> Kahit nasa gubat, basta may pagkain.
Ay, napuwing yata ako lang.
Hmm. Ano? Tingnan ko.
Wala, okay lang, kaya ko.
Ayan. Kung saan po talaga kami makakatipid. Ayan. Kahit magtutuad na. <laughs>
Ay, Ang hirap naman kuhanin nito.
<laughs> Hirap kasi nga, makapal yan. Dapat may gulok tayo.
Papaluto ko kay nanay.
Oh, yan. Ayun.
Yung ano, yung ano yun, yung parang ikot-ikot.
Mm.
Ikot-ikot. Isa pang ikot.
Yung ano, atsara gay, ano yun?
Oh, yun nga.
Hmm.
Ay, ang hirap naman.
Hay, ano, kuha ng kahoy. Dito, ano, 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 may kahoy pa nung kit.
Saan?
Ah, taga-video kasi ako eh.
Tabi-tabi po. Uy, baka, uy, baka tayo mapaano dito, ha?
In Jesus name.
Tatawanan tayo dyan. Itong dalawang ito.
Saan ka mo may hinog?
Ito, oh, hinog. Ba, pumarin ka. Tabi-tabi po. Ayan, oh.
Ay nga, taga-video nga ako, lalapit ako.
Kaya mong ano yan?
Hinog yan?
Hinog yun. Magandang hinog nun. Hinog, hinog.
Yung maliit na yan?
Oo, oh, hinog yun.
Hinog na agad. Na yan, ay,
Oh, see? Maparaan yan, guys, si Lani.
may nakita kaming kahoy.
<laughs> Ayan pala.
Diba?
Galing mo. Hindi ko nakita, ha? Uy, namulan. Ang may mga mangga din pala dun, oh. Sa bababa, oh.
Kaya, ay, naglalaglagan yung iba, oh.
Kaya nga, no?
Hmm.
May pipitasin tayo. Unahan tayo ni Ramon.
Jesus name.
Ayan. O, yun, oh.
Hmm,
Hinog yun. Hindi tayo pagalitan dyan.
hindi ah.
Tama mo, katutugin mo. Galing mo naman manungkit.
Hinog na ganyan?
Isang sungkit, hindi pa hulog. <laughs> Parang nanunungkit ka lang ng mangga. Hindi ganyan.
<laughs> Ay, dito nga sa puno, wala namang kawit, di ba ito? Yan oh, nga dyan, oh.
Ayan, ganyan.
Mukha guys, panungkit pa masisira.
Ay, hindi yung ano, yung, yung, yung hinahawakan mo, ang pantusok mo, mas mataba.
Ayun nga, oh, yun, oh, yun. Yun na nga. Di dapat sa pinakapuno. Ay, ano, natang.
Kaya nga, ang ipang ano mo, yung hinahawakan mo.
Hindi. Yan, mm.
Oh.
Ayun, konti na lang, oh. Nagagasgas na siya. Hindi mag-alala guys. Hanggat hindi nalalaglag ito, hindi namin titigil. <laughs>
<laughs> Ay, nako. Hapon na tayo, ha? Hinapon na tayo kung kailan tayo.
Eh, paano nga kasi tagal naman ang pamamerindahin ko. Kaya niloko ko eh.
Malalaglag kaya yan? Hoy, siguro lang bukas pa yan malalaglag.
Ay, malamang.
Oh. Sabi ko nga, ipagpalit mo. Ipagbaliktad mo.
Hindi.
Yan. Sige, baliktadin mo. Mm.
Yan. Kasi kaya may ganun ito talaga yung panungkit.
O, sige.
Hindi.
Yan.
Ano, hapon na tayo na
Kasama sana natin si Maripe. Bilis lang. Mag maparaan yun si Maripe eh.
Mm-hmm. Paraan ng ganitong style, ewan ko lang.
<laughs> Aakyat yun.
Walang kawit.
Aakyat yun.
Kilo pa. Hmm?
Oh.
Ayan, malapit na. Konti na lang.
Malapit na. Siguro kung bibilang ako lang ng one to one hundred, hindi pa yan hu ano, hulog. No?
Eh, wala kasing kawit. Oh. Try mo kaya kahit kunot-kunot.
Ay, gawa natin ng kawit. Isus, parang hindi ka Girl Scout. Dali na akong gagawa.
Ay, rin na, malapit na. Gagawa pa. O, konti na lang, oh.
Gagawa ako. Sure ka?
Manipis na, oo. Oh, di gaya, no?
Hoy, balat lang po. Yung na, na ano, balat lang.
Yan na lang.
Pakita ko ha. Oh.
Mm.
Oy, la, ang galing.
Yan ga. Ay, sus ko po, Rudy. Kapangit-pangit naman pala. <laughs>
<laughs> Antay mo.
Ayan o, kulubot.
Kulubot. Malay mo naman.
Ito.
Pinaghirapan mo yan. Ala, tigas pa pala. <laughs>
Yan guys, akin din hinog na. Matigas na pala.
O yan, pitasin mo na yan. Malapit na din yan. Malapit na din yan. Ay, ini, isang ikot na lang pala yan, nan eh.
Isang ikot, dikit pa to.
Hindi pala ako matangkad kasi hindi ko siya nakuha. Oh, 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 oh.
Ayan o, yan na kasi yung balat oh.
Wala na kasi na mama, no? Ubus na.
Parang dito guys, kami nahihirapan. Makapal yung ano niya.
Ako na, ako na.
Hindi.
Uy, feeling ko kaya ko nang akyatin lanlan.
Mhm.
<laughs> Wala siyang tiwala sa akin.
Sige nga.
Sige, dali.
Ako naman.
Naman guys. May turn naman. Hmm.
Hmm, kapangit-pangit.
Pahinugin.
Hmm.
Bigay mo ka ate, ano.
Yan, yan guys. Siya naman daw. It's your turn.
<laughs> Aray ko, no. Antay muna.
<laughs> Oo. Ay, siya daw ay magaling, ay lubog na ang <laughs> araw. Hindi pa nakukuha. Yan na. Yan na guys, oh. Hmm. Puro niya.
Isa pang ano. Diyos ko, parang nagpapakahirap. Parang gutom na gutom yun, no?
Hmm, yan. Yan guys.
Ano, kunti na na?
Oh, sa letra ng O.
<laughs> Nangihina ako pag ganyan.
<laughs> Guys, para kaming nasa ruleta.
Antay muna.
Yan na! Yan. Nakita na ang katotohanan.
Yan, nakuha ko din.
Nakuha din namin guys.
Para kaming mga ewan dito, guys. Ito yung langka. Ano guys, oh. Ito yung nakuha ni Lani.
Yan oh.
Kala ko hinog.
Sabi niya guys, hinog, sungkitin ko daw.
Hindi ba pala?
Hindi pa nasiyahan doon sa hinog guys na iniwan namin. May hinog pa daw.
Akala ko nga hinog eh.
Hmm.
Tapos ito naman yung panggulay talaga. Ito oh. Yan oh.
Hmm. Yan.
Yan oh.
Di ba guys? Sulit.
Sulit ang punta namin dito nila. <laughs> Aray, mamaya na yan.
Hmm.
Kasi ang pakay talaga namin dito, bibisitahin namin yung kanilang ano.
Hanggang dyan lang tayo na. Um.
Hmm. Punta na.
Ayun, oh. May bunga.
O yan. Kita mo lang, oh, ang lalaki ng mangga, no?
Hmm.
Sabi po, kami lang po ay bibisita. Ay, ang dami pa lang ang palang bungalan. Oh, baka inisprehan yan. Oh, ang dami.
Baka.
Naku, kuha tayo dito pag ano. So, yun guys, ito yung mais. Dito nila Lani. Dito pala yung inuna nila kasi mapapansin nyo guys, ito yung ginamit na hose. Yan yun.
Hindi mo.
Yun, yan, sila, yan yung inuna nila. Hindi na po tayo pumunta sa dulo ha. So, ito yung view dito. Yan. O, yan, di ba?
Yan. So, pa first day pa lang po ng patubig nila dito nila Lani. Ah, ano pa? Hanggang ano yan? Hanggang kailan yun, Lan?
Hanggang magbubunga.
Lun- Monday? Ay, hindi. Linggo, no?
Monday. Itong araw eh.
Yun.
Ito yung as is na tinatawag.
So, yun guys. Ha?
As is.
Ito nga. Ito po yung tinatawag as is. Pang, ano pang as is ng kaldero?
Yung kasi kami ng elementary sa bangko.
Ah, sa bangko.
Yung as is namin, yung may mga sulat.
Mm.
Pinaparusahan kami ng teacher. Oh, mag-as is kayo.
So, yun.
May mga ano pa rin eh. Mga uod na.
Ang, ang tatangkad ng mais, no? Di, dati pa rin.
Mm-hmm.
Dekalb.
Mm, di ka din ang brand doon.
Dekalb pa rin. So, yun guys. Uuwi na din pala kami guys. Bukas, hindi na babalik.
Kaso may sakit oh.
Ay, oo nga. Mm.
Ganun pa rin talaga. Uod.
So, yun. Ito na. Kunin ko yung malaki. Akin.
Kunin mo na.
Ha?
Ah, dili tali ito to. Ganyan, dalawang yan. Kunin mo na. Yan ay may sakit yan. Hindi mag oh, hindi maganda ang laman.
Ito?
Oh, sige, dalhin na natin. Kunin mo yung maliit. Akin na itong malaki.
Dali na natin pareho. Kawawa naman.
Iwanan mo na yan dyan.
Hindi. Kawawa naman. Dali na natin. So, yun guys.
Huwag mo.
Hinog.
Wala ka mo.
Ito yung itsura namin. Yan, oh.
Kunin ko doon sa ano.
Ayaw nila Lanit ba? Ay, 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 ayaw nila Lanit kuhanin yung ano, yung maliit na malaki. Ay, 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 wait, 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 wait.
Paglaban niya.
So, yan guys, tayo na. Para kaming ano dito, haggard na haggard, no?
Nalalo na ako. Tagal kong kaupo doon.
Mm.
Ang init ha.
Kanina talaga, inip na inip ako dun sa tindahan.
Tulog sila. Tulog si, tulog si mama.
Hindi.
Tulog si papa. Tulog si Buyit.
Kaya nanood na ako ng movie. Tapos, kaso yung internet, ay ano, ang bagal. Ang bagal, guys.
Mainit din kasi. Mainit ako lab kasi doon sa tindahan mo. Maliit din ang bintana.
Yun.
Doon sa inyo ako tumambay halos. Kasi makita ulo ko.
Mm. Tapos, nagtambayan yun yung mga mangyan.
May nakahiga pa nga.
Ano? Hindi ko maintindihan yung <laughs> pinagkukwentuhan nila. Siyempre, iba eh.
May nakahiga pa nga doon. Ang lalaki ng kalamansi, oh.
Mm, sabi ko nga sa'yo eh. Flat na siya. Wala nang fish pond. Doon na lang sa amin, sa Alag meron. Pagagandahin ko yun, guys. Yun. Ano? Ah, meron din natin doon yan bago tayo umuwi.
Nagugut, nagutom, naglakad, nagutom.
Yan. Yan yung nakuha namin.
Kuha ka doon ng planggana, ha?
Kukuha ka?
Ay, lalagyan natin. Hindi natin makakaya yan.
O, sige. Sige, sige. <clears throat>
Matamis.
Matamis siya? No. Ito pwede pa yan. Yan. Ito.
Mm-hmm.
Masarap siyang kainin, guys, kasi hindi siya malabsak. Tama lang. Mm. Mm, sarap.
Matamis, guys.
Masarap pala pag pinaghirapan, no? <laughs>
Pag pinaghirapan katayin.
Mm. Mm. Sarap.
Sarap guys, tamis.
Mm, ang tamis niya.
Malutong baga guys.
Mm.
Unlike nung labsak na.
Ang tamis niya talaga, guys. Mm. Hindi ba tayo ng camera?
Hmm.
Ano tayo? Dali na natin dun.
Wait lang. May masarap, may ma, ano pa.
Kahit gabi na.
Mm-mm. Ano yun? <laughs> Sabi ko, may nakikita ko ba kaya sa ano din sa'yo? Diyos ko po, grabe. Matatanda na yung tipong kahit magpabango na ay amoy matanda pa rin.
Yan. <laughs>
Nabubulunan ako talaga sa pinag-uusapan natin.
May pinag-uusapan kami guys dito na Lani.
Diyos ko po.
Yung mapapatawa ka na lang. Ay nako, Diyos ko po.
Gusto niya, gusto niyo guys, i-reveal ko, charot. <laughs>
<laughs>
Ay, Diyos ko. Pero matamis.
Kaya totoo lang, ano, yang ano, yung, yung hindi, yung hindi sanay sa asaran, maaasar sa amin ni Lani.
Mm. Kaya nga guys.
Lalo sa akin minsan, mapang-asar ako minsan eh. Yun. Maaasar sa amin. Yung hindi sanay ba? Sabihin, ay, itong mga ito, mga ganon-ganon, yun na. Hmm.
Mm, looking for all this guys. <laughs> Ay, Diyos ko po.
<laughs> Uh.
Hindi guys, time out na kami. Ano na.
Aalis na po kami. Kakainin lang namin yung langka.
Ano na. Kakainin lang natin ito guys.
Oh, sayang. Oh, ito pa, dali mo yan dyan.
Mm.
Akin yan. Tapos itong langka pala, Lan.
Sayang to, oh, may mga laman po.
Ayan nga, anin mo nga, sayang.
Nga, kaso bulok na yung tagiliran.
Mm-mm. Gusto ko lang po iklaro, si Ate Mabel po, ganun lang po yun, hindi po yun galit.
Sinasabi mo kasing galit ka, te.
Yun nga.
<laughs> Hindi po totoo yun. Ma ano, mapang-asar lang po yun.
Yun. Ano lang, di ba ganun lang talaga siya magsalita, no?
Ganun lang.
Okay, ganon. Pero hindi siya galit, hindi siya yung parang naaasar.
Hindi po yun, hindi po yun nagagalit kasi po yun ay Iglesia ni Cristo po yun.
Mm-mm. Yun.
<laughs> Bawal po magalit sa kanila.
Mm. Ganun lang talaga siya magsalita. Ganun.
Hmm, mga bulok na.
Kapag kinamusta na, hey, Ate Mabel, okay lang. Ganun siya. Yung kung ano, kung hindi ka sanay, ma-offend ka. Parang ganun. Yung parang, ah, ba't ganito ito? Yun, ta yun. Ako guys, parang ano, dinadaan-daan ko na lang yung parang binibiro ko siya, inaasar, well, feeling nyo. Yung parang, baka yung makakapanood dito, feeling nyo, galit, tapos inaasar ko pa, hindi po.
Galit.
Na, nakakasama naman namin siya, alam namin yung ugali niya.
Mabait po yun sa Mabel.
Mabait po siya. Saka mabait din kami, syempre. <laughs> Mabait kami. Di ba? Hmm. Hindi kami mabait, nako. Makikita niyo yung kasungayan namin. <laughs>
Hmm.
Ayan na naman tayo. Hapon na tayo, bakit?
Tapos talaga, eh, dalaga ka naman ngayon.
<laughs> Wala si Keseya.
Walang masama. Wala po si Kiseya.
Wala, wala si Keseya.
Ang itsura namin guys, may kami nanggaling sa bundok.
Mm, para kami galing sa bundok. Ang kati-kati ng katawan ko.
Mm, init.
Sarap maligo mamaya. Sa shower.
Tara guys. Mm, hot.
Pagbababad sa shower. Yun. So, yan guys. Kala nyo lang naman, Diyos ko po, di naman kami yung parang tipong parang kaming mga ewan, yan. Hindi naman po.
Sarap guys.
Kami, binabagay lang namin guys pag nasa bukid kami.
Mm.
Siyempre, aurang bukid. Hindi naman yung parang aurang ano dyan.
Mm. Ang ganda na.
Yun, o, oh, sadali na natin doon. Nagpapaliwanag lang po kami. Tana.
Ang langka ni Aling Inday.
<laughs>
<laughs> Busog lang guys ng langka ito.
Busog ng langka yan. So yun, o, oh, diba?
Mm. Yung gulok.
Gulok. Yung gulok ng papa, ang lagkit.
Saan na tayo dadaan din na?
Dito na. Uy, nakikita na natin yung buwanlan. Gabi na. Kaagad.
Ay, ano. Maaga lang ano.
Ayan.
Pero ang tutuin ko sa
Nandiyan pa kaya si Kalilong? Ay, wala na si Kalilong. Kakukwentuhan pa naman sana namin eh.
Mm-hmm, ang langka niyo, nabubulok na. Ano yan?
Pinag-
Sinap-chop-chop namin. Sarap.
Ay, dapat diniretso na sa ano pala?
Aba, oo nga pala. For today's video dito.
Bunga ng mangga, no?
Oo, kinalabaw.
Pwede kaya mamitas doon?
Nagkalaglagan na eh.
Pwede kaya mamitas doon pag magulang na?
Pwede na yun. Nagkalaglagan na yun eh.
Dami! Ang kapal eh!
Kanino yan?
Ang kapal.
Kanino yung hinog na yan? Hindi sa atin yan.
Yan sa inyo nga.
Ah.
Sayang nga ako eh.
Yun ang kinuha nila maliit, dun sa may akin doon.
Ito maganda sana itong lahat ng ano yun, ng tawag dito, ng bilo-bilo.
Mm-hmm.
May ilalahok yan.
Hindi na, hindi naman siya hinugana. Ano lang tamang crunchy-crunchy.
Hmm.
Ang init. Gusto ko doon ng hubadin bago tayo umalis. Init eh.
Grabe yan. Yung nga nga. Hindi kaya.
Grabe ang aking ano, oh, ang dumi, ang dungis ko pala, la.
Ay, dito lang pera, ma'am. Okay, mag pag-ito-ito yung pera niya.
Andyan,
Um, yan guys.
langka. Langka sa hapunan.